Kandamag kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad atong Santos nga misa atong puy-an, ipaambit ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat. Happy Sunday.
Sa nakalabay usa ka takna o kapin inyong nabati ang Santos nga Misa nga nanukad live diri sa Holy Rosary Cathedral in Dakbayan. O kini gihatod sa tagsa-tagsa ka panimalay pinaagi sa kimaran sa D X D R Tatak R M N Dipolog. Ang nagmisa karong buntaga mao ang atong talahurong obispo nga si Most Reverend Severo C. Caermari Didi. Ang atong kauban sa Special Events Team, Tag Silumba, sa Master Control, Jingjing Magdayo. Kini si Mario Lakay Mingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon, maayong buntag sa tanan. Studio, take it away.
Tatak R M N. D X D R. Tatak R M N. Radyo mo nationwide. Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak R M N.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga magulang, sabi ng mga kapatid nating hindi mga Katoliko na ngayon, bakit daw may mga pista pa ang Katoliko samantalang sinabi ni Apostol Pablo sa Kolosas dos, katorse hanggang disisiyete na tinapos na ng Panginoong Jesucristo sa kanyang kamatayan ang mga ceremonial uh, observances ng Matandang Tipan. No? Yung mga halimbawa, mga kapistahan na ceremonial observances ng mga Hudyo noon, no? Sa Matandang Tipan, tinapos na ni Kristo sa kanyang kamatayan sa krus. Pero bakit pa may mga pista pa rin ang simbahang Katoliko? Ano ba ang sagot Katoliko nito, mga kapatid at mga magulang?
Simple lang ang sagot nito kung alam natin na ang dalawang tipan, ang ibig kong sabihin, ang matandang tipan at ang bagong tipan ay hindi magkakatulad. Ang ibig kong sabihin, dahil sinabi ito ni Jeremias sa Kapitulo treinta y uno sa kaniyang sulat, Jeremias treinta y uno, versikulo treinta y uno hanggang treinta y dos, na ang Diyos gagawa ng bagong tipan na hindi katulad sa matandang tipan o Old Covenant. Ibig sabihin, may mga pagbabagong gagawin sa bagong tipan dahil hindi magkakatulad ang dalawang tipan na ito. Uulitin ko, Jeremias treinta y uno, versikulo treinta y uno hanggang treinta y dos, na ang Diyos gagawa ng bagong tipan na hindi katulad sa matandang tipan. Ito ay dahil, hmm, kung ating babasahin naman ang Hebrewanon o Hebrews chapter seven verse twelve, hmm, kung papalitan na ang kaparian, papalitan na din ang batas. Ano ba ang batas na palitan o baguhin? E yung batas na ang essence ay yung ceremonial. Dahil ang batas moral ay hindi po pwedeng babaguhin ito. Bawal babaguhin ang batas ng Diyos na kung ang itukoy natin yung batas moral katulad sa sampung utos. Ang batas moral ng Diyos sa sampung utos ay hindi po ito pwedeng babaguhin. Kaya nga ang ating katekismo ng Katoliko, tinuro pa rin ang sampung utos. Pero ang isa nito, dahil uh, may moral essence o ceremonial essence, hmm, yung Sabat, dalawang esensya kasi ito, moral at uh, ceremonial. Ang ceremonial essence lang nito ang binago ng Katoliko, pero hindi ang moral. Siguro hindi pa ito maintindihan ng mga kapatid nating mga Sabadista, no? Dahil alam nating tutol sila sa Sunday observance. Bakit daw binago ang araw ng pagsamba mula sa seventh day of the week o Saturday, hmm? Bakit binago na to hmm, Sunday, ang first day of the week? Hmm? Bakit linggo na? Ah, hindi Sabat ang ating topiko ngayon, pero ah, kinakailangang babanggitin natin kahit na kakaunti lang, hmm? Dahil atin kasing uh, dapat ipaliwanag kung bakit may mga pagbabago sa Bagong Tipan. So ang tanong, bakit may mga pista pa ang Roman Catholic Church na nag-claim na tunay na iglesia na sinimulan ni Kristo, bakit may mga pista pa? Samantalang sinabi na ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Kolosa sa Kapitulo dos, versikulo katorse hanggang disisiyete na ang mga ceremonial observances ng mga Hudyo sa kanilang tipan, sa kanilang covenant with God, na tinapos na ito ng Panginoong Jesucristo. Ang sagot ay dahil tinapos na ng Panginoong Jesucristo sa krus, sa kanyang kamatayan, ang mga ito. So ibig sabihin, hindi na hindi na ipagpatuloy yung mga pista sa matandang tipan dahil tinapos na ng Panginoong Jesucristo sa cross. Okay. So, kaya nga, nang nasa krus ang Panginoong Jesucristo, bago siya namatay, sinabi niya ito, tinapos na. Oh. O sa Bisaya pa, uh, ano, yun. Mm. Mm. Natapos na. O tinapos na ng Panginoong Jesucristo ang Old Covenant o matandang tipan. Bakit tatapusin ito? Dahil ang Diyos may bagong tipan na na kakaiba sa matandang tipan o Old Covenant. Huwag niyong kakalimutan ang Jeremias Kapitulo treinta y uno, versikulo treinta y uno hanggang treinta y dos, na ang bagong tipan hindi katulad o kakaiba sa matandang tipan. No, sa matandang, matandang tipan, kung makalabag ka sa utos ng Sabat, eh papatayin ka. Di ba? Hindi ka makapagluto ng pagkain sa araw na ito. Pero sa bagong tipan, unti-unti na itong binago ng Panginoong Jesucristo. Hindi na stricto, hindi na very strict ang kung paano uh, Obserbahin ang Sabat. Okay, dahil ang Panginoong Jesucristo, Lord of the Sabbath, ibig sabihin, may kapangyarihan o authority siya kung may mga pagbabago siyang gagawin. No? Dahil ang Sabat kasi, no, ang Lord nito, ang Panginoon nito, ay ang Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, hindi illegal kung may babaguhin ang Panginoong Jesucristo sa kung paano ito uh, mm, obserbahin o ano ang dapat gawin sa utos ng Sabat. Kaya nga, yung mga pagbabago na ginawa ni Kristo na sinimula niya sa gospel, sa Bagong Tipan, eh, na-misinterpret siya sa mga Hudyo na hindi pa nakaunawa. Linabag daw ni Kristo ang Sabat. Pero hindi, no? Hindi linabag ni Kristo ang Sabat sa unawang Kristiyano. Dahil Lord of the Sabbath ang Panginoong Jesucristo, kaya kung anuman ang gagawin niyang mga pagbabago, eh legal ito, hindi ito illegal. Ibig sabihin, tinupad ni Kristo ang tamang pag, uh, pag-obserba oh, o kung ano ang dapat gagawin sa Sabat. So ang mga kaibhan na ginawa ni Kristo, hindi unawaing paglabag. So sa Christian interpretation, hindi paglabag sa utos ng Diyos ang ginawa ni Kristo. Pero yung interpretation ng mga Hudyo na hindi nakakaunawa sa kanya, sinabi nila, linabag daw ni Kristo ang Sabat. Okay. At saka yung interpretation ng mga Hudyo, yung interpretation ng mga Hudyo na linabag daw ni Kristo ang Sabat, sa kanila lang iyon. Pero kung babasahin natin ang catechism natin na libro, hindi linabag ni Kristo ang Sabat, no, sa unawang Kristiyano. He respected it. Kaya nga, sinabi sa Mateo singko, versikulo labing-siyete, pumarito si Kristo hindi upang gibain niya ang batas ni Moises. Eh, hindi. Hindi pumarito si Kristo upang labagin ang batas ni Moises, yung Old Covenant. Nang pumarito si Kristo, sabi sa talata, hmm, hindi ito giniba ng Panginoong Jesucristo, tinupad ito. Ibig sabihin, yung matandang covenant, o Old Testament, no? Hindi ito giniba ni Kristo. Tinupad ito, pero hindi ibig sabihin walang hangganan ang Old Testament o Old Covenant. Matapos pa rin ito. Matapos pa rin ito. At ginawa ni Kristo ang pag uh, tapos nito, paghinto nito, yung kamatayan niya sa krus. So, ibig sabihin, kung ano ang dapat isagot natin kung bakit may mga pista pa rin ang Katoliko ngayon, dahil bago na ito. Hindi na ito ang mga pista sa mga Hudyo sa Old Testament. Dahil yung tinapos ni Kristo sa cross, ay yung mga kapistahan sa Matandang Tipan o Old Testament. So kung may mga pista pa, pa rin ang Katoliko, ibago na ito. Hindi na ito yung mga pista ng mga Hudyo sa Old Testament o Matandang Tipan. So yun ang sagot. Bakit may mga pista pa rin ang Katoliko? Dahil bago na ito. Hindi na ito yung pista ng mga Hudyo sa Matandang Tipan na tinapos ni Kristo sa krus. Yun ang sagot. So bakit uh, pinalitan? Oh, bakit may bago ng mga pista? Eh, implied ito, pinahiwatig ito sa Hebreohanon siyete dose nang sinabi ang mga salitang ito. Kung papalitan na ang mga kaparian, papalitan na din ang batas. Ibig sabihin, yung mga pwedeng papalitan, yung sinabi kong mga ceremonial observances, papalitan na ng bago yung matanda dahil tinapos na ni Kristo sa krus yung matanda. So, babaguhin. Oh. So, mali kung ihinto yung mga pista sa Old Testament na way gawing mga bago. So, mali yun. Kaya nga, may mga bagong pista tayo dahil pinahiwatig ito na ang New Covenant gagawa na rin ng mga bagong pista o ceremonial observances. Bago na, babaguhin. Kaya nga, ang Biblia natin, sasabihin natin, binuo ito sa dalawa, Old at New. Old at New. So yung old, tatapusin dahil may bago na. O yun. So yun ang dahilan kung bakit uh, uh, may pista pa rin ang Katoliko pero bago na ito. At sino ba ang gumawa sa mga pagbabago? Eh, hindi naman mababasa natin sa Biblia na ang Diyos uh, uh, bumaba at uh, nagsasabi kung ano ang mga pagbabagong ito. At sino ang gagawa nito at nakita natin sa history, eh yung mga bagong kaparian na. Huwag niyong kakalimutan, Hebreohanon o Hebrews chapter seven verse twelve. Kung papalitan na ang batas, Papalitan din. Ah, kung papalitan na ang mga kaparian, papalitan na din ang batas. Ang ibig nating sabihin, yung mga ceremonial essence of the law ang papalitan. Dahil yung old o matanda, babaguhin na. Tinapos na yung old, babaguhin na sa bagong tipan. Uulitin ko, dahil sinabi ni Jeremias, ang Diyos gagawa ng bagong tipan na kakaiba sa matanda o Old Testament. Sino ba ang magbago nito? Oh? Of course, yung susuguin niyang mga tao, yung mga bagong kaparian. Ang unang mga kaparian sa simbahan ni Kristo o Iglesia ni Kristo o eh, yung mga apostol. At sa history, nakikita natin na ang pumalit sa tungkulin ng mga apostol nang sila ay wala na o namatay na, eh yung mga Catholic bishops natin. Ano ba ang patunay natin? Kung babasahin natin ang Gawa one twenty, ang tungkulin ng mga apostol tinawag na bishopric o bishop. Basahin niyo ang translation na tinawag nating King James Version sa Acts chapter one verse twenty. Ang tungkulin ng mga apostol, katulad sa tungkulin ni Judas Apostol, tinawag na bishop. Yung archaic term na ginamit, bishopric. Sinabi sa Gawa one twenty, and his bishopric let another take. Dahil nabakante kasi ang tungkulin ni Pedro bilang apostol. At sa talatang ito, tinawag na leader o bishop, bishopric. May papalit na daw dahil nabakante ito. So, sa nabasa natin, mabasa pa natin sa Biblia kung sino ang nakapalit sa tungkulin ni Judas bilang bishop hmm, o bishopric, ang nakapuli, ang nakapalit sa kanyang tungkulin, no, sino ang napili nila, eh yung si Matias. Si Matias ang pumalit sa tungkulin ni Judas na nabakante. So, kaya nga, nananatili akong Katoliko dahil yung mga bishops ng Katoliko, makikita natin sa history, sila ang tunay na nakapalit sa nabakanting office tungkulin ng mga apostol according to history. Hmm? Kahit na ang Pasugo Magazine ng mga Iglesia ni Cristo, uh, nag-sanction nito o nagpapatutuo nito. Sinabi nila sa Pasugo Magazine nila, only the Catholic Church can trace its origin from the time of the apostles. So, ang tunay na apostolic eh yung Roman Catholic Church. Sila, hindi sila makonect.
Pero sabi nila, bakit iniwan nila ang Katoliko? Dahil nagtuturo na ito daw ng mali. Na itong uh, unawa na ito, interpretation nila ang hindi natin matatanggap. Dahil kung admitado sila na ang Roman Catholic Church sa simula nito, ito ang sinimula ni Kristo, eh bakit um, sasabihin nating magkakamali ito sa aral? Sino ba o sino ba o ano ba ang gumabay sa iglesyang sinimula ni Kristo? Wala pong iba, ang Holy Spirit. Holy Spirit o banal na Espiritu ang gumabay sa iglesia na sinimula ni Kristo. Bakit matalikod ito? Bakit magtuturo ito ng mali? Kung sasabihin ninyong nag, nakaturo ng mali ang iglesia na sinimula ni Kristo, ay parang na rin sinabi natin nagkakamali ang Espiritu Santo sa paggabay niya sa tunay na simbahan na sinimula ni Kristo. Kaya nga, hindi dapat tatanggapin ang tinuro ng Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo na buong natalikod ang simbahan na, simu- na sinimula ni Kristo noong unang siglo. Ganon din ang tinuro ng mga Mormons. Actually, ang Mormons ang unang nagturo ng total apostasy. No? Kung tingnan natin ang history, nauna ang mga Mormons sa pagtuturo, no? Sa unawang buong natalikod o na total apostasy daw ang sinimula ni Kristo na iglesia sa Jerusalem, dahil yung tumuloy, no, ng mga tao sa pagtuturo, pagkamatay ng mga apostol, nagkakamali na. Yung mga apostol, tama pa daw ang tinuro nila. Pero ang tumuloy, no, dahil napalitan kasi ang kung sino ang nakaupo sa tungkulin nila nang namatay na sila, yung mga bishops, halimbawa Bishop Ignatius, Bishop Polycarp, at iba pang mga bishop na kung tingnan natin sa history, mga Catholic bishops, sabi nila hindi na nakaturo ng tama. So ang tanong natin, ano ba ang ginawa ng Holy Spirit? Ang mga apostol lang ba ang ginabayan niya? Hindi na yung mga bunga ng mga apostol na tumuloy, oh, sa pagtuturo dahil nabakante na ang tungkulin ng mga apostol, na yung nagpapatuloy ay yung mga tao na na binigyan nila ng authority sa pamamagitan ng pagpapatong ng kamay sa kanilang mga ulo na tinawag nating ordination. So kung sasabihin nilang hindi na nakapagpatuloy ang tunay na iglesia dahil buong natalikod, nakaturo na ng mali, so para na rin sinabi nilang nagkakamali ang Holy Spirit sa paggabay niya sa tunay na simbahan.
So, dapat hindi tanggapin ng ganon. So, yung tanong natin sa pagsimula sa palatuntunan natin ngayon, bakit may mga pista pa ang Katoliko samantalang tinapos na ang mga pista, no, sa kamatayan ni Kristo? Ang sagot, dalawang kapistahan kasi ito. No? Kapistahan ng Matandang Tipan o Old Testament at kapistahan ng Bagong Tipan. Ang tinapos ni Kristo ay yung old na mga kapistahan. No? Dahil sa Bagong Tipan kasi, iba na. So, paano matupad ang iba na kung hindi gagawa ng bago? Now, sa susunod, dahil uh, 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 isang minuto o dalawang minuto na lang ang natira sa palatuntunan natin ngayon, o kung hindi ako makalimot, ating uh, babanggitin ang mga pista sa Katoliko kung bakit iba na ito. Nasagot na natin kung bakit iba na ito dahil tinapos na kasi yung una kasi. At saka sa hula ni Jeremias sa trenta y uno, versikulo trenta y uno at trenta y dos, ang Diyos kasi babag gagawa ng bagong tipan. So, hindi na katulad sa old. At sino ba ang gagawa nito? Dahil wala naman tayong mabasa sa Biblia na po bumaba ang Diyos at nagsasabi kung ano-ano ang mga gagawing pagbabago. Sa nakita natin sa history, ginamit din niya ang tunay na simbahan. Yung mga bagong kaparian na ang gumawa ng bago. Implied o pinahiwatig ito, o ulitin ko ang Hebrews chapter seven verse twelve, na kung papalitan na ang mga kaparian, papalitan na din ang batas. Hindi po moral ang tinukoy na papalitan dahil hindi po pwedeng mabago ang moral law. Ang pwedeng mabago ay yung mga ceremonial observances lang, katulad sa mga pista. So, yan ang sagot. Bakit bago na ang mga pista ng Katoliko at may pista pa rin? Dahil babaguhin kasi. Dahil tinapos yung matanda, yung old. So yun ang sagot kung bakit may mga pista pa. Ang mga pista ng Katoliko, hindi na iyong una, yung mga pista ng mga Hudyo. Dahil sabi ni Apostol Pablo, tinapos na iyon. Pero hindi ibig sabihin, hindi pwede, hindi tayo gagawa ng bago. Dapat gagawa tayo ng mga bagong pista dahil uh, new set of priest ang mamamahala. At importante kasi ang mga ceremonial observances. Ang tinapos lang ay yung dapat tapusin, yung Old Testament na mga mga observances dahil may bago na. At bakit nakatuon sa mga kapistahang nag-sentro sa mga santo? Ito ang dapat, dapat nating alamin kung hindi pa natin alam. Bakit ang mga pista natin, ang karamihan sa mga pista natin, eh nakatuon sa, mang, sa mga banal. Kung hindi pa nyo alam, okay, hintayin ninyo o abangan ninyo sa ating palatuntunan dahil ating sasabihin sa palatuntunan ito bakit nakatuon ang karamihan nating mga pista sa kabanalan ng mga santo. At ito ay biblical. No? Dapat malaman ninyo ito para alam ninyo kung paano sasagutin ang mga objection ng mga hindi katoliko nating mga kapatid. Okay, hanggang sa susunod na linggo. Ito pa rin ang kapatid ninyo sa palatuntunan, Liwanag at Sagot Katoliko, kapatid na Cielbert Dondoyano, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tatak R M N.